May bitbit to. Bebenta to. Ay, saging?
Oo, saging po.
Anong saging yan?
Ibigay ko sa'yo, kuya.
Ah, bibigay mo sa akin? Hindi benta?
Hindi po.
Talaga, hindi benta. Eh, ba't mo bibigay sa akin yan?
Para sa salamat po.
Ha?
Para sa'yo po.
Para sa akin?
Opo.
Bigay lang? Oh, ano ito? Bigay lang.
Ito kaya Bigay.
Hindi mo ba bibenta? Nardo, bigyan niya ako saging. Ay, ang gaganda.
Ang lalaki ah.
Benta mo na lang para kumita ka. Para, ba't mo pa ako bibigyan ng ganyan? Ang dami, oh.
Ay, meron ano.
Pasasalamat daw niyo sa akin eh. Oh.
Wow naman.
Oh.
Talaga naman.
Di ba? Tingin, tingin, Darlan, Darlan. Oh, Jimboy. Ayos. Ay, eto maliit. Ano tawag dito sa maliit?
Ano po yung latundan?
Ay, ikaw pala yung napuntahan namin bahay doon sa Deritano.
Magbab.
Oh, sa'yo na. Hindi. Sige, lagay. Bigay sa atin. Huwag mong tatanggihan.
Kung luto lang yan, sarap yung kainin.
Mabango.
<laughs> Mabango pag nainog? Ah, sige, lagay mo dun sa ano, sa loob.
Teka, ito rin kuya.
Alin? Ano yun?
Yung may pulot.
Puro? Promise? Oh, putol! Yan! Hindi, mamaya mo na laman. Para surprise. Sandali, mamaya mo na laman. Mamaya, mamaya, mamaya. Ako lang muna titingin.
Oo.
Titingnan ko muna. Kung puro. Ah, puro nga. Puro to.
Amoy, yung amoy, yung amoy.
Ha?
Yung amoy.
Amoy dalaga.
Uy!
<laughs> Pero sandali, hindi, hindi, hindi. Interview muna natin.
Isa-isa muna.
Ah. Ilan na pala anak mo?
Dalawa po.
Dalawa. Sa darating na Kapaskuhan, punta ka rito, no? At meron akong ipapamigay para sa lahat ng mga katutubo. Lahat ng mga katutubo na malapit doon sa kabundukan, yung liblib ng mga bahay dito. Sabihan mo, ha? Yung petsa, anong petsa maganda? Tingnan nyo, tingnan nyo kung anong petsa maganda. Tingnan yung cellphone nyo. Ha?
December 23.
Hindi pwede yung 23. Marami tayong atin na Christmas party.
Monday yun eh.
Yun para sa mga katutubo.
Si ano,
Itapat mo linggo.
21. Ay, ano, 22.
Sa 21,
Ha?
22.
22. December 22, papuntahin mo lahat ng mga kilala mo sa bundok. Yung mga nasa liblib at bumaba dito sa sitio. At lahat ng mga, kahit yan, buong sitio na yan, Manibukyot, Baag, lahat, tol, papupuntahin dito sa 22, no? 22. Dahil magbibigay tayo ng katutubo lang, katutubo. Siyempre, katutubo lang. Pero kung may unat na nakatira sa bundok, eh wala naman eh. Oh, pero katutubo, katutubo lang. Oh, sino yun? Ayun, yun naman, para sa inyo yun. Gaganapin natin. Gusto ko maging masaya yung inyong mga, ano eh, Pasko, no, tol? Pasasayahin ko yung Pasko nyo. Malaki yung budget natin para sa darating na Kapaskuhan. 200,000 piso yun. Pero sa mga magdo-donate pa ng mga solid natin na mga followers dyan at mga mayayaman naman, eh ngayon ay tumatanggap po kami dahil darating at sasapit ang Kapaskuhan. Dahil gusto ko mapasaya yung mga katulad ni Bernard eh.
Yeah!
Yeah! Hey!